I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing.
Good morning mga kapits. <laughs> So nandito tayo sa probinsya sa Surigao del Sur, uh, barangay uh, Barangay La Paz, principally of Bayabas, uh, Surigao del Sur.
Dayan yung background kay Dam Kalbian.
So nandito ako sa probinsya. So nakikita niyo guys na purong tanim ng palay, tapos yung ano background natin ay purong niyog. So ito ang mga pangunahing uh, produkto na, dito sa Surigao del Sur, yung palay at at, at saka yung niyog. So ngayon guys, pupunta tayo sa doon sa falls. Uh, alamin natin kung ano yung mga ginagawa ng mga bata dito, uh, kasi compare compare natin doon sa uh, sa city kung ano ba yung mga ginagawa nila dito. So tara na guys, punta na tayo sa falls. Oh.
Kumbakan.
So kasama natin guys itong mga bata, mga tropang nugnogs. <laughs>
Lalo na pinakagwapo sa balat ng lupa.
At yung aso namin, si Django. So ito yung mga mga magagandang ginagawa ng mga ng mga bata dito sa probinsya guys. So yung isa yung mga mali, maliligo sa falls.
Lamaan lamot, may upload sa YouTube. I-upload sa YouTube.
So kasi yung sa mga probinsya, sa mga sa city guys, yung mga bata doon, yung mga gadget yung mga gina, mga kahiligan nila. So yung mga ginagawa nila, mga nanonood ng T V. So dito sa amin guys, sa probinsya ay nag <clears throat> marami kaming mga ginagawa. So mga mga isa na ako doon sa kuan, lumaki ako sa probinsya guys. So nandito ako kasi pandemic. So i-share ko lang tong mga ginagawa ng mga ng mga tropang nugnog. <laughs> No, tropang nugnog. So sige guys, uh, mamaya na pagdating natin sa falls, makikita niyo kung ano yung yung falls na sinasabi ko. So dito kami dadaan guys. So makikita nito guys yung magagandang view. Tingnan niyo.
Masyadong mahirap ang daan, guys.
Tingnan niyo. Pero nakakapagod guys. Matagal na ako hindi umakyat sa bundok.
Ganun ba?
Oo, kasama ko yung mga kapitbahay namin. <clears throat> So medyo malayo-layo pa yung lalakarin natin guys. Doon pa sa unahan.
<clears throat> Pasensya na guys, yung pagtatagalog ko hindi pa masyado ako uh, flawless magtagalog kasi Bisaya talaga ako. Pero later on baka masanay lang, <laughs> masanay lang. Masanay na sa pagtatagalog. <clears throat> Yun nga eh, nag ano, nag practice ako ng pag kung paano magsalita ng Tagalog na yung hindi pa, ano ba tawag doon? Brad? Brother?
Ah, magsalita?
O yung hindi paki? Paki yun, no?
Oh.
Oo. So, malapit na kami guys sa falls. Mga four minutes na lang.
Malapit na tayo, malapit na tayo.
Laka, laka, pag four minutes na lang yung uh, paglalakarin natin.
Kaya, kunti na lang.
So, ang bibilis ng mga kasama ko maglakad. Nahuhuli, nahuhuli, nahuhuli ako.
Okay lang lumakad.
So, guys, ito sa probinsya guys namin guys.
Oh, yung bagal namin lumakad.
So, ang pangunahing produkto namin dito ay yung yung coconut tree o yung niyog. So, brother, magkano ba yung kilo ng niyog ngayon sa atin dito?
Mura lang yung ano, kilo yata, parang nasa thirty lang.
Ah, thirty lang. Okay. Pero okay na yun guys, kay nung nakaraang taon umabot ang kilo ng fourteen? fourteen pesos per kilo.
Oo.
Oo. Hindi, hindi na masama guys. <clears throat> So, nakikita natin guys, presko ang hangin. Mainit yung araw kasi kakatapos lang ng bagyo dito sa amin. Bagyong Auring. So, naapektuhan talaga yung aming
Ekonomiya.
yung aming hometown o yung maraming mga ari-arian ang nasira. So, pero hindi talaga natin maiiwasan guys na mayroon talagang buhay na mawawala kapag ganitong mga sakuna dumarating sa ating uh, kalami, sa ating bayan. So, hopefully guys, uh, kaunti lang yung buhay na nakalas. So, yung pupuntahan natin ng falls guys, so isa sa mga naapektuhan ng o isa sa mga sapa dito sa amin, isa sa mga falls na binaha ng bagyong Auring. So, ngayon lang ako nakapunta ito guys. Uh, so, yung since since two thousand seventeen, so ngayon lang ako bumalik dito. Kasi nag-aral ako ng nag-aral ako doon sa sa city ng business uh, business course.
Guys, dumilim na yung ano.
So ang hirap guys. Maputik yung daan. Pero okay lang. At least nag-i-enjoy naman tayo. Kasama yung mga nugnog boys. <laughs> Isa, isa talaga ito guys ang na-miss ko sa city, ah, sa province namin, yung pupunta kami sa falls, sa mga falls o yung sa mga ano, sa bundok, at uh, magbibisi, magbibisita kami sa mga falls doon. So makikita niyo guys, ito yung mga yung mga kasama ko.
Ano,
<laughs>
ito si cute guys.
Oo. Pero so malapit na tayo guys sa area.
Kunting tiis na lang.
Masukal yung daan guys kasi madalang lang kami pumunta dito pag hindi busy.
Masyadong, masyadong masikip yung daan dito. Maraming damo.
So ito guys, ito ang isa sa mga produkto namin, plakata.
Ano? Ano sabi mo?
So itong plakata guys, maraming nagtat nagtatanong bakit pinuputol ito.
Hindi lang
So tinatanim ito guys, tapos paglaki ito pinuputol kasi ginagawa ito ng papel. So karamihan sa iba, yung taga city, hindi nila alam yung uh, saka nakahoy ito, anong gamit ito.
tuloy. Guys, ito na tayo.
So legal ito guys sa D N R.
Kunting tiis na lang. Malapit na tayo sa ano, Tugunan Falls. Guys, may
Tinatanim ito at ginagawa ng ginagawang papel.
babae ay
So
matanda na.
malapit na tayo guys sa sa falls.
Ayun, mga anak niya guys. Oh. Mga anak maganda mga dilag.
Naririnig natin yung pagbagsak ng tubig.
Magandang dilag. Ayun guys, kita niyo ba, mahirap yung daan.
Ah, bakilid guys.
Kita niyo ba yan? Mahirap. Na lang guys. Parating na tayo.
So nandi, nandito na tayo guys sa binyo.
Oh my God.
<laughs> Welcome back, sabi ni Dudut Ski.
Hello guys. Magandang dilag.
So ito guys, ito yung sinasabi ko. Ito yung tug Tuguna, Tugunan Falls. O, di ba guys? Kita ninyo. So dito kami uh, magsuswimming. So kasi ito dito guys, may cottage dito, tapos nung bumaha ay biglang nawala kasi malakas kasi yung agos ng tubig. Kaya yun, tuloy hindi na nakita.
So matatagpuan ito guys sa itong falls na ito sa Barangay Lap, uh, Purok sais o Purok singko. Purok singko Barangay Purok sais ba?
Guys.
Purok singko. Purok singko Barangay Lapas, Bayabas, Surigao del Sur. So isa isa ito sa mga pinupuntahan namin guys pag mainit yung araw. Dito kami magsuswimming. So kasama kasama ko ito si <laughs> kinakusgan kong Brotherhood, si Kenneth, at ito si brother ko, Brother Cute, at yung iba pang mga jugjug boys.
Tanawan niya balik. Cute.
So tara guys, swimming tayo.
Ano na kita?
Oh, so ito guys, mayroon pa na mayroon naglalaba din sa ibaba guys. So nagsasampay sila ng kanilang mga damit. Kasi mainit na guys. Lumipas na yung bagyong Auring. So subukan nating pumunta sa tubig.
Inawi brother. Oh.
Nag-iingat lang tayo guys pagpunta kasi mabato yung daan, tapos baka mahulog yung cellphone ko na gamit. Kasi wala pa tayong sapat na pera para makabili ng mga equipment pang video. So dito, dito ako na, natutong lumangoy guys. Uh, so <clears throat> nung bata pa ako, dito ako palaging naliligo kasi hindi pa kasi ito ginawang ginawa ng ng dam ng taga N I A. So ito ito mada, malaki malalaki pa yung mga puno dito guys. Nakikita niyo yung mga puno guys. So yung ano, yun ang mga plakata. So medyo hindi masyado malinaw yung tubig guys kasi umulan kagabi. So hanggang dito lang guys muna tayo. Uh, maliligo muna kami.
Peace.